Hello mga guys, ayan, welcome to my vlog for today's video. Ayan si Ninyo, naglalatero naman ng ating truck kasi ay sablay. Tumukod ang Connectan Red. Ayan. Ayos mo yung bata ha.
Yes, boss.
Ayos yan, para pulido yan ha. Saka bilis-bilis sa trabaho ha.
Boss, mabilis naman ang trabaho.
Bakit yung kanina pa yan, di mo pa natapos yan?
Kailangan bilisan din ang sahod.
<laughs> Ah, ganun ba kalakaran mo?
Oo, boss. Pag mabilis ang sahod, mabilis din ang trabaho.
Ah, sige sige. Talaga, ipaparating natin sa kataas-taasan.
Pag mabagal ang sahod, mabagal din ang trabaho.
Ah.
Kasi binabaso lang din sa galaw at...
Ah, bakit arawan ka ba?
Hindi.
Oh. Bakit kailangan mabilis?
Siyempre, tumatakbo yung gasolina.
Kailangan mabilis din ang trabaho para mabilis din yung pera. Ha?
Eh, paano nga bibilis ang pera?
Ay, ito, sumablay. Ay, ito. Hanggang dito yung ano yan?
Ngayon, pinagaan.
Pagsipa.
Oo.
Ayan mga idol. Sa kapat ito, napakanipis ano? No, di katulad dati, makapal. Kaya kunting danggi lang, madali yan.
Hindi ko naman nakita yun eh.
Ayan mga idol, at pinapalitan ni ninyo. Ayan, ang tawag niya ay, ano tawag nito niyo? Stopper?
Alin? Ayun ang tinatawag na wala kasing sapatos.
Ah.
Ginawa natin ang sapatos.
Bakit kailangan nagsapatos ba yan?
Ay, siyempre.
Ah, sapatos ang tawag nito?
Oo. Oo. Hindi sapatos.
Oh. Shoes. Pala, shoes. <laughs> Shoes. Ginawa pang sapatos. Bali po, ito'y inangat. Kasi tumatama doon sa connectan rod.
Ang gamit.
Ayan guys, yan ang ginawa niya. Binutasan niya na acetylene. Hindi na siya gumamit ng barina. Kasi tinatamad siya magamit ng barina kasi matagal daw. Kaya ang ginagamit niya, ayan, acetylene. Binubutas niya. Oh. Pasado ba yan sa inyo? Pasado yan ninyo? Eh, pipinturahan ko pati yan mamaya. Para ano yan. Tago ka dyan ng graba ah. <laughs> Yung mga graba, bubong nyo ah. <laughs> Ayan mga idol, pinapatapos lang natin yung bumper kasi ano siya, nagkaroon ng problema yung bumper. Oh. Pinaka-bumper. Ano masabi mo sa ginagawa niya?
Wala akong masabi kasi hindi ako nagsasalita eh.
Ano? Hindi pasado?
Hmm.
Hindi. Paano yan nyo? Di daw pasado dito sa batang to.
Magaling daw eh.
Oh, magaling magano.
Magaling?
Ah, mag-operate.
Magaling nga.
Magaling magano.
Ayun oh.
<laughs> Tingnan mo, tinanggal mo. Oh. Tapos kaya dinikit mo rin. Oh. Higi ba yan? Katalab ka dito, nyo. Baba. Nasunog na yung pintura. Bakit lumuluhod ka na? Hoy. Di ba gumagawa ka ngayon? Nagsasamba ka na? Ha? Masyado ka nga. Sa bagay, linggo ngayon eh. Di ba? Talaga, nagluluhod na eh. Talaga ito. Makidiyos talaga itong batang to. Hoy, ano sinisilip mo dyan? Oh.
Eh, ano?
O, di ba? Sabi ko sa'yo, welding na lang gamitin mo. Nagpaparatiyaga ka sa acetylene eh. O. O, di ba? Madali lang. Like, oh, baka maputol na yan.
Eh, yan.
Oh, ano sinisilip-silip mo dyan? Oh. Ayan mga idol, at nilalagyan na ng butas. Medyo mataas yung kabila oh. Ayan, last na lang na binubutasan ninyo mga idol. Ayan, at matatapos na rin. Pipinturahan natin para hindi siya kalawangin. Ano, okay na? Ha? Sigurado ka ha? Ay, yung ano yan, iba yung huli mo na yung stopper? Sa baba? Di ba natatanggalin yan? Ba't binubuhusan man tubig? Ha?
Ganyan yan.
Ganyan talaga yan? Ano ang ibig sabihin? Pampalamig o pampalukas?
Hindi. Pampausok lang yan. Ay, yung
Ah, pampatanggal pa namok yan.
Oo.
Talaga naman itong naisipan ng latero ito. Sa akin makakita ng latero. Dito lang yan, sa garahe. Sinin nyo na nakita yan. <laughs> Pantanggal lang namok.
Alam mo,
O, ano naman sukatin mo? May sukatin ka pa na laman ah.
7, 5.
Ano sukat? Ha? Oh. <laughs> Akala ko winiling mo yan. <laughs> Tatanggal. <laughs> Malupit na. Malupit ka, brad ah. Ganyan pala. <laughs>
Cellphone na cellphone kasi eh. Pag nasa oras ng trabaho, hindi dapat nagsiselfone. Hawakan dapat yung dapat hawakan.
Di na mo natanggal yung ano yan. Pagka-welding. Talaga. Kung meron ano dito, imbes na kukunin ka, <laughs> niya kukunin. <laughs> Kita-kita pati nalaglag. Putis na to.
Guys, ayun yung mga magic na mga...
<laughs> Ah. Oh.
Kailangan gagawa naman tayo ng mga tricks.
Ah, tricks.
Ayun ang tinatawag na trick.
Tricks?
Tricks na supply.
Eh, paano kung nalaglagan yung paa mo?
Eh, tricks yun.
Oh.
Tricks na aksidente yun.
Tricks na acid.
Tawag.
Putos na to, tanggal. <laughs> Ang dami-dami kasi pasukat-sukat. Akala ko sinukat mo na yan kanina. Tapos ngayon sinusukat mo pa rin. Oo, matatanggal na naman. Oo, ano na naman sinisilip mo dyan? Oo, ano, okay na? Ha? Talaga napaka tiyaga nito maglaglag ng welding. Oo, ngayon magtatabas ka na naman. Magsasayang ka na naman yan. Ha? O yan, pwede yan. Para di masayang. Sa bagay, mura ng kalakal ngayon, di ba? O, kahit magsayang ka ng bakal, okay lang yan. O.
Ay, hindi naman ako nakatingin ng bakal.
Ha?
Hindi naman ako nakatingin ng bakal.
<laughs> Ng bakal. Pag-guhit-guhit, ano naman yan? Guguhitin mo yan.
Ha?
Anong ibig sabihin yan?
Magsusulat ako ng love letter.
Ah, sa bakal mo gagawin?
Oo.
Kanino mo papadala?
Sa The shop.
Sa junk shop na <laughs> ng love letter. <laughs> Malupit ka, no?
Ganon ang pagmamahal ng ano.
Baka nandun ang ginujuwa mo sa ano, junk shop. Saan junk shop yan?
Ha?
Saan junk shop?
Eh, kung saan ang malapit-lapit ng bentahan eh.
<laughs> Baka may balak ka na ibenta yan. <laughs> Ang mura ng bukalakal. Sipol, pero wala ka naman nabibinwit. May nabinwit ka na?
Bakit binabayaran ba ang sipol?
Oo, may kaso yun. <laughs> Akala mo. Akala mo, walang kaso yan eh. Balik kasi ito tabasin yung gagawin natin ng ano yan, pinaka-stopper ninyo. Baka mamaya madanggi yan ninyo, malaglag yan ha.
Ha?
Malaglag.
Oh, eh di may panibagong kontrata na naman ulit.
<laughs> Ako, bagong gawa na naman ano.
Ano ka simple lang yan, guys. Oo, oh, panibagong kontrata na naman ulit.
Talagang matibay ito na auto na ito. Eh, yan ang gusto ko sa iyo. Para lagi tayo nagagarahe.
Break time.
<laughs> Ano?
Ang binabayaran doon yung gawa.
Break time, yun.
Gawa.
Mm.
Tapos, oo nga, gawa. Ay, quality ba yung mga ginagawa mo?
Hindi. Ayun nga, hindi ko masabi eh.
Ha? Kaya nga, nalaglag na nga ito. Lintik na ito. <laughs> Muntik na tamaan ng paa. <laughs> Laki-laki pati na eskwala mo.
Ayun ang tinatawag ng eskwalang mahaba.
Eskwalang mahaba. Sa taga, ano sa English ang mahaba?
Oo. Long.
Long. <laughs> Long. Long.
Para magpantay.
Anong bibirahin?
Di ba sabi mo malakas ang tirada sa kaliwa?
Oo.
Bibirahin mo naman sa kanan.
Para magpantay.
Oo. Oh, simple lang yun.
Talagang
Pag sa mga ganyan kasi mga simpleng bagay eh.
malupit tong latirong to ah.
Itatanong mo kay
<laughs> Ayusin mo ah, baka mamaya hindi pantayan.
Para nilagyan ng ano yan.
Ayusin mo pagka-asitilin yan. Oh, ito na pagka-asitilin yan. Hindi pantayan. Wow, pantay na pantay. Kunin mo nga yan yun. Hawakan mo.
Mamaya.
Hawakan mo na.
Mamaya na.
Bakit mo binubuhusan yan?
Tinatanggal natin yung lamok.
Ha?
Ayan ang pagbubugaw ng lamok.
Ah, ganyan ba yan? Nagbabaga ng ano yan? Ng ano yan? Bakal? Baliktarin mo.
Ayan.
Para matanggal yung lamok. Hoy, nanghiram kang grinder.
Dapat tinawagan mo din yung asawa.
Wala kang grinder?
Ha?
Pagka magkapareho ng
Hoy. Kasi inabot na tayo ng ulan, oh. Sabi ko sa'yo kanina, madaliin mo na, oh. Ngayon, inabot tayo ng ulan. Matapos ba yan? Ha?
Eh, may bukas pa naman, di ba?
<laughs> Bukas pa. <laughs> Sabi ko, isang oras mo lang tirahin to. Kasi nagmamadali ako. May biyahe ako eh. Oh. Oh, ano naman gagawin? Ano, paupo-upo ka pa.
Lagyan natin bubble gum.
Bubble gum. Eh, tinuturnyuan na lang. O sige, buhatin mo. Para matesting natin yung ginawa mo. Talagang pasado.
Dapat kasi habang nagtatrabaho, dapat yung cellphone, hindi nagsi-cellphone.
Oh. Sino ba ang nag-ano dito? Ba't ako baliktad na ako na ginagalitan mo dito? Ha?
Siyempre.
Kung yata ginagalitan mo eh.
Sino papagalitan ko? Sarili ko?
Oo. Kasi ang tagal mong gumagawa. <laughs> Bilisan mo, tornilyo mo dito. Bilisan mo kasi, ang bagal gumawa ang magtornilyo eh. Oh, kumagi kang boss.
Ha?
Anong gagawin mo?
Oh, di.
Kumaging boss ka. Ano gagawin mo?
Eh di, boss na ako. Ano pa gagawin ko?
Tapos? Maalipin mo yung maging katawan mo?
Hindi. Matauhan ko, papatulugin ko lahat.
<laughs>
Tuloy-tuloy pa rin ang sahod. Ako magtatrabaho.
Sana all. <laughs> Eh, mga idol, sablay. Medyo mababa. Itataas ng kaunti. Eh, sumablay. Uy, ano ginagawa mo dyan? Ninigarilyohan ka na. Hindi ka pa tapos. <laughs> Di abot ka sa kabila.
Ako na.
Malupit ang binabayaran mo, no? Tingnan mo, sablay-sablay. <laughs> Ang diskarte ni ninyo. Anong ginawa mo sa ano to? Sinira mo. Babayaran mo to. Kaltas to, ha? Ha? Ngayon, diyan ka magtaga sa ano yan, lungnos.
Kasama ko sa trabaho yung hindi niya nasisira ang mga gamit.
Eh, mga idol, sinira na sira, nasunog. Ang ginawa niya na lang ng paraan. Yan ang mga diskarte.
Tayo makakita ng mga
Diskarte yan kapag nasisira ang, ano tawag nito ninyo?
handle.
Handle. Ayan, nasunog. At ginawa niya, iniipit niya na lang ng
Sira. Ginawa natin ang paraan para makatapos agad. Kawawa naman yung driver.
lungnos. Oh, kawawa. Anong kawawa? Kawawa, kanina pa hindi mo natapos. Yan, gumawa na siya ng lungnos.
Oh, kahapon pa raw ano ginagawa. Hindi, matapos-tapos.
Sa lungnos na pala pinagawa niya ng hawakan, oh, di ba? Ang mga diskarte, oh. Yan mga guys, naputol yung handle. Ngayon, gumawa na lang siya ng paraan para matapos. Kasi sarado ngayon, linggo. Wala mabilihan. Ayan, nasunog, oh. Ayun, ang hawakan niya ay longnos. Inipit ng lungnos. Alam mo, dapat ang ginamit mo yan, hindi na lungnos.
Ano?
Hinawakan mo lang ng daliri mo. Yun, dyan, inipit mo.
Ay,
Tapos yun na lang inano mo. Pwede naman yun, ah.
oh, pwede nga yun. Kaso naawa naman ako sa ano.
Daliri mo.
Hindi, sa wire. Masusunog kasi yung wire eh.
<laughs> Sunog. Hawakan mo na lang kamay mo.
Naawa ko sa wire.
<laughs> Nawa sa wire. Yan ang mga diskarting Pinoy.
Guys, tapos na tayo guys.
Tapos na? Ayan, tapos na daw. Kakabit na lang po yung bumper. So, tapos di. Ayaw mo na kasi pipinturahan ko pa yan. Ako lang kakabit ang bumper. Para makapagpahinga ka.
Papahinga. Meron.
Grabe posisyon mo dyan. Ang hirap ng posisyon mo, ah. No? Para mawilding lang yung pinakailalim.
Yan talaga mga buhay ng welder.
Oo nga. Pinapasok kahit kailan ilalim-ilaliman. Apat na beses mo pinapakain yung anak mo?
Isang araw.
Isang araw. So, sobra pa yon. O kaya pala tubo, ano yan?
Wow.
Double kayod ka, no?
Oo, kailangan.
Kailangan. Mahirap talaga pag walang katulong, ano?
Ha?
Mahirap pag walang katulong? Katulong sa buhay? Ha?
Ha?
Mahirap talaga pag walang katulong sa buhay? No?
Nabibingi kasi ako pag pinag-uusapan eh sa buhay eh.
<laughs> Nabibingi ka? <laughs> Nabibingi pala si ninyo pag...
Kung sa Katulong.
<laughs>
May binabayaran po akong katulong.
Hindi na ba yung katulong? Yung katuwang mo sa buhay.
Katuwang sa buhay, doon ako nabibingi.
Nabibingi ka doon?
Nabibingi ako ron.
Bakit nabibingi ka? <laughs> Ayaw mo ng katulong sa buhay? Para di ka naman nahirapan ng ganyan, ganyan. Oh. Dahil ikaw lang naghahanap buhay. Pagdating, magluluto ka, magsasaing, mag-ano ka pa, maglalaba, o maghuhugas.
Pero siguro ang kapalaran na natin, wala na tayong magagawa. Ayun ang nakatadhana na siguro.
Ayan, yan tadhana ng buhay mo, no? <laughs>
I-relax na lang natin ang ating sarili at wag natin.
Ay di, kung mag-relax ka, hindi dito. Doon ka sa ano, sa mall. Di ba?
Kaso hindi tayo pwedeng papasok ng mall.
Bakit?
Maraming magugutom.
<laughs> What? Ayan mga idol, tapos na po. Ayan oh, tapos na ninyo. Saka ako na magkakabit ng bumper. Okay na?
Ha? Maraming maraming salamat, guys. Finish tayo.
Okay na daw mga idol. Tapos na daw si Ninyo. At saan ka lilipat?
Lipat naman tayo sa
Talaga napakasipag nito, araw na linggo. Sa kabila na naman magagawa.
Kailangan sa isang araw maka-apat na unit.
Grabe na.
Para naman na ang ating
<laughs> Grabe pangangailangan mo.
Ang ating rest day ay sulit.
Sulit. Ayan mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thank you, thank you. Bye-bye.